Sa bawat umagang ating ginugugol sa paaralan, sa tahanan, at sa social media, may isang tanong na patuloy na gumigising sa aking isipan. Nasaan na nga ba ang ating wikang Filipino? Sa bawat pindot ng ating daliri sa ating mga cellphones, sa bawat salitang binibitawan sa social media, naroon ang kapangyarihan ng wika. Ngunit napapansin ko, mas nagiging banyaga ang mga salita natin, tulad ng outfit check, random thoughts, or good vibes. Ngunit bakit tila bihira na natin gamitin ang mga salitang damit ko ngayon, mga naiisip o nararamdaman ko? Hindi ko sinasabing mali ang paggamit ng ibang wika. Ngunit bilang kabataan, may tungkulin tayong buhayin ang sariling atin. Ang Filipino ay kayamanan. Hindi ito hadlang sa modernong panahon. Ito'y tulay upang mas maipahayag ang ating sarili, ang ating ideya o ang ating pagkatao. Sa bawat post, captions, at mensahe, magsimula tayo sa simpleng hakbang. Gamitin ang wikang Filipino. Dahil sa bawat salitang ating binibigkas, buhay ang ating kultura at buhay ang ating pagka-Filipino. Ang wika ay hindi lamang tunog o titik. Ito ay kaluluwa ng ating bansa. Kapag sinasambit ko ang salitang bayanihan, nakikita ko ang larawan ng pagtutulungan. Kapag naririnig ko ang malasakit, ramdam ko ang puso ng bawat Pilipino. Dito ko naunawaan na ang wika ay pagkakakilanlan. Ito ay nagpapahalaga kung sino tayo, saan tayo nagmula, at kung anong mga aral ang ating pinapahalagahan. Sa mundong puno ng pagbabago, kailangan nating patunayan na ang ating wika ay hindi laos. Ito ay buhay, humihinga, at patuloy na umuunlad. Kung ating pipiliing pahalagahan ang wikang Filipino, pinipili rin nating kilalanin ang ating sarili bilang tunay na Pilipino.
Bilang isang estudyante, ramdam ko kung gaano kahalaga ang paggamit ng wikang nauunawaan sa pagkatuto. May mga aralin na tila napakahirap kapag sa banyagang wika itinuturo. Ngunit kapag ipinaliwanag ito sa Filipino, biglang naging malinaw. Dito ko napagtanto na ang karunungan ay hindi lamang sa wikang Ingles nasusukat. Ang tunay na karunungan ay iyong nauunawaan, nararamdaman, at naipapahayag sa wika ng puso mo, ang wikang Filipino. Kaya't bilang bahagi ng edukasyon, hindi natin dapat isantabi ang Filipino. Ito ang daan upang maging mas malalim ang pag-unawa, mas malawak ang pakikilahok, at mas tunay ang karunungan ng bawat mag-aaral. Ang Filipino ay wika ng katalinuhan, hindi ng kahinaan. At sa pamamagitan nito, mas magiging malaya tayong mag-isip, magtanong, at matuto. Tayo, ang mga kabataan, ang susunod na tagapagpadala ng ating wika. Sa ating mga kamay, nakasalalay kung ito ay mananatiling buhay o tuluyan nang mapapawi. Ngunit naniniwala ako, hindi pa huli ang lahat. Sa ating mga tula, sa ating mga kanta, sa ating mga kwento, patuloy nating binubuhay ang wikang Filipino. At sa bawat kabataang marunong magsalita, sumulat, at magmahal sa sariling wika, muling bumabangon ang diwa ng pagiging Pilipino. Tayo ang boses ng kinabukasan. Tayo ang magpapatuloy ng wikang minana natin sa ating mga ninuno at sa ating mga tinig, maririnig muli ang isang matamis na pangako, ang pangakong na hindi kailanman mamamatay ang wikang Filipino. Sa bawat salita, may kasaysayan. Sa bawat wika, may buhay. At sa bawat Pilipinong nagmamahal sa kanyang sariling wika, may pag-asa. Bilang kabataan, tungkulin nating ipagmalaki at gamitin ang wikang Filipino sa lahat ng larangan: sa pag-aaral, sa sining, sa agham, at sa teknolohiya. Dahil sa huli, ang wikang Filipino ay hindi lamang ginagamit, ito ay sinasabuhay. Ito ang ating tinig ng pagkakaisa at ito ang daan ng pagbabago. Ito ang sagisag ng ating pagka-Pilipino.
Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag. Liwanag.